Yo! So yo, so guys, sa panibagong video again ay new update lang konti and napaka bad news na ito. So ayun. So nakikita nyo sa ano, sa video na ito, yung title is bad news na hindi ko inaasahan mangyayari to. So guys, itong problema ko is matagal na. Matagal, matagal na nangyari to. So yung phone ko ay yung phone ko guys ay nasira na. Yan. So matagal ko na pinoproblema to. Matagal ko na pinoproblema. Kaya parang naano ako. So sinabi ko na sa ano, pa, ano papalit ako yung battery nito. So hindi ko pa alam kung kailan. Pero so ano, papakita ko sa inyo bakit ano, bakit parang ano, oh, kasi napapansin ko dito guys, madali siya malobat. Yan. Kaya yung ibang, yung gamit ko ng bablog ngayon yung cellphone ng tatay ko. Yan, so nakikita nyo sa salamin yan. Yan, nakikita nyo. Diba, kita ko. Yan, yan yung gamit ko, cellphone. Sa mic. Yan na. Diba? So yan yung panggamit ko sa pang-vlog. Yan. Pero ano, di ko lang, di, di naman lagi ginagamit ko ito kasi di, di naman pumapayag. Yan. So balik tayo. So guys, so ngayon guys, may vlog ako na nag-enroll ako sa kongre, congressional. So di ko pa siya na naaayos. Kasi gawa ng ito, nasa cellphone ko yung lahat ng video, so di ko siya makukuha kasi yun nga, lumubo talaga yung battery. So ito siya guys, yung itsura lang. Ayun o, yung gilid na yan. Yan yung gilid na yun, no? Yan, lumobo yan. So tatanggal, tatanggal siya, tatanggalin ko siya sa case guys. So wait lang. So guys, so natanggal ko yung case ng cellphone ko. So ito na siya. So ito yung itsura ng cellphone ko. Ayan. Ayan o. Ayan o. Kita, ayan, ayan. Yan gilid na yun, no? Ayan, yan yung lumobo. Matagal na ganito to. Buti umabot pa ng ano, nung nag-vlog ako sa probinsya. Ayun o, ang problema niyan. Pinalitan yung battery nito sa ano, Kadiwa. Din yung napalitan. Kaso, parang ilang buwan lang siya tumatagal. So, dadalhin, dadalhin na namin siya sa service center. So, try ko i-vlog, try ko siya i-vlog. So, hindi ko alam kung mag-vlog ko siya. Kasi wala na talaga pang vlog. Ewan ko papayagan, papayagan akong gamitin itong cellphone ng papa ko. Papa ko, yun. So, yun, yun lang naman update. So, lahat ng, ano, nag, ano, lahat ng video na dito sa cellphone ko, lahat. So, yung pati yung sa enrollment sa kongre, sa kongre. Hindi ko pa siya naayos. Siguro sa mga susunod ko araw siya maayos. Sa ngayon, hindi pa muna. Yan.
So, yun lang naman ang update sa araw na ito. Sana, sana na-enjoy nyo. So, ayan. So, ginagawa ko ngayon kung wala ako cellphone. So, nag-computer lang naman ako. Dito ako, dito na, dito ako nag-open ng Facebook. Ayan, dito, dito ako nag-open. So, ayan. Anime pa yung wallpaper. Ayun o. Ba? Dito nag-open ng Facebook. Ginagawa. Ayan, ayan. Diyan ako nag-open. Ayan. Ba, galing. So, yun lang naman ang video sa, sa araw na ito. Sana na-enjoy nyo. So, yun lang naman ang, ang update. So, ako nga pala sa S P H. Nagpapaalam sa inyo. So, wag na ito makalimutan. Mag-subscribe kayo at hit ang notification bell para laging updated sa bagong video. So, i-share, like. Paalam sa inyo. Sayonara. And lagi kayo mag-iingat sa panahon ngayon kasi parang mapanganib na. So, bye-bye.
As promised. Now put your hands up in the sky.